Magandang tanghali po mga senior citizens, may ginagawa po ako rito sa loob at saka labas. Ito po, lilipat ko po yung aming mga gamit dito. Ito, naggawan po nga po ako ngayon. Tsaka ito, ginawa ko ito ng kubol para paglalagay ng mga gamit ko rito, yung ibang gamit ito. Supayaw, sapuaw yan. Iwanan ko muna. Pero tumigil muna po ako. Ano, dahil pong gagawin sa loob, magluluto pa ako. Aalis yung anak ko, papasok. Ito. Ako ililipat baka bukas na ako, kasi may gagawin yung linggo bukas. Sa Lunes. Ito yung mga ililipat ko. Ito mga ililipat ko yun. Ang dami oh. Yan, yan. Ililipat ko. Di ako makakilos na maayos eh. Ito, nag-prepare na ako ng pagluluto. Nagluluto nga po ako ngayon. Ito, okay. Pero magsisigang ng tilapia. Yan. May ulam pa nga kami ng tilapia, galunggong tsaka bangus yung prito. Ito, nakasalang ko kanina ako ulit. Nalalambot ko muna yung okra. Gusto ko yung malambot to eh. Para malapot. Yan. Masok na naman, papasok ang apo ko tsaka ang anak ko. Kaya wala ako rito. Ako na naman magliligpit. Kaya mahirap po naiwan sa bahay. Mas maigi pa talaga nagtatrabaho eh. Kaya akala ng ibang mga asawa, pag naiwan ang asawa, ginawa. Hindi nila iniisip na mas mahirap ang nasa bahay. Kaya po kayo mga lalaki, mga may asawa, huwag niyo pong isipin na ang asawa niyo maginhawa sa bahay. Mas mabigat pa po ang trabaho nila kaysa sa atin. Sige po, salamat po. Simula po nung ako yung lagi naiwan din sa bahay, tsaka po nalaman na napakahirap po pala ang naiwan sa bahay. Kaya sabi ko nga po, mas maigi pa nagtatrabaho eh, kaysa sa naiwan sa bahay. Sa bahay, lahat makikita mo gawain po eh. Samantalang tayo mga lalaki nagtatrabaho, kung ano lang nasa kumpanya o sa trabaho, yun lang ginagawa. Bakit talaga mahirap? Saka wala namang trabahong maano eh, maginhawa eh. Yes, salamat po.